Magandang araw po sa lahat ng mga mag-aaral at welcome po sa ating panibagong talakayan para sa Filipino eight. Sa kasalukuyan ay mayroon na tayong mga napag-aralan ng mga leksyon, halimbawa mga kwentong bayan at marami pang iba. At dahil dito, dadako tayo sa ating susunod na pagtalakay. Ito ay walang iba kundi ang epiko. Paano ba itong epiko? Ano ba talaga ito? Atin itong talakayin ngayon. Ang epiko ay isang uri ng panitikan na nagsasalaysay tungkol sa kabayanihan at pakikipagtunggali ng pangunahing tauhan laban sa mga kaaway na halos hindi mapaniwalaan dahil ang mga tagpuan ay pawang kababalaghan at di kapanipaniwala. Ito ay isang kwento na punong-puno ng kagilagilalas na mga pangyayari. At kung titingnan natin ang buong bansa, lalo, lalong-lalo ang iba't ibang mga isla nito, iba't ibang mga lugar, iba't ibang mga barangay at iba pa, meron silang maipagmamalaking epiko. Ang salitang epiko ay mula sa salitang Griego na epos, na nangangahulugang salawikain o awit. Ito'y isang mahabang salaysay na anyong patula na maaaring awitin o isatono. Ito ay hango sa pasalindilang tradisyon tungkol sa mga pangyayari, pangyayaring mahiwaga o kabayanihan ng mga tauhan. Pag sinabi kasi natin pasalindila, ito kumbaga ang tinatawag na oral tradition. Pinagpasa-pasabayan kumbaga sa pamamagitan ng pagkukwento. Layunin nitong pukawin ang isipan ng mga mambabasa sa pamamagitan ng nakapaloob ng mga paniniwala, kaugalian at mithiin ng mga tauhan. Sa totoo lang, may mga nagsasabi nga na ang epiko di umano ay hango sa, sa pangalan na Kur, isang lalaki na kinuhang manunulat ng mga Espanyol sa kanilang kapanahunan dahil sa kanyang likas na pagiging malikhain at matalino. Anupat ang lahat ng kanyang isinulat ay tinawag niyang Epicus, na di kalaunan ay tinawag ng mga Espanyol na epiko na nangangahulugang dakilang likha. Wow! Masasabing magaling talaga lalo pagdating sa pagsusulat ng mga ganyan noon.
Masasabing ang epiko ay mahabang salaysay. Karaniwan itong inaawit o binibigkas ng patula. Madalas, madalas itong mga salaysay ay patungkol sa masasabi nating mahihiwagang pangyayari o kabayanihang kinapapalooban ng mga paniniwala, mga kaugalian at mga huwaran sa buhay ng mga sinaunang mamamayan ng isang bayan. Ngayon, titingnan natin kung ano yung mga katangian ng epiko o masasabing anda. Paano ito? Narito po ang mga katangian nito. Una, ang pag-alis o paglisan ng pangunahing tauhan sa sariling tahanan. Kung sino man pong nakakaalala sa isa sa mga sikat na epiko na ang pinamagat, ang pamagat nito ay Biag ni Lam-ang. Okay? Ganun yun eh. Ganun, ganun po siya nagsisimula. Okay, pagpatuloy natin. Pangalawa, pagtataglay ng agimat o anting-anting ng pangunahing tauhan. Pangatlo, ang paghahanap ng pangunahing tauhan sa isang minamahal. Abay, sana all. <laughs> Pangapat, hindi mawawala ang pakikipaglaban ng pangunahing tauhan. Eh, naturalmente, lalo na pagka nagbabasa tayo ng epiko, may mga ganyang mga labanan o digmaan. And syempre, yung sumunod nito, patuloy na pakikipag, pakikipagdigma ng bayani. Bukod dito, meron din sa kwento o yung katangian nito ay ang, ang yung isang bathala nagiging tagapamagitan para matigil ang isang labanan. Ayan, ang pagbubunyag ng bathala na ang naglalaban ay magkadugo. Pambihira namang eksena yan. Yung tipong habang naglalaban ang magkaparehong panig, biglang magsasabi yung kanilang bathala na sila pala daw ay magkadugo o magkapatid o mag-ama. Isipin nyo yan, <laughs> di ba? Siyempre, hindi nawawala sa formula o katangian nito ay ito ha, pagkamatay ng bayani, muling pagkabuhay ng bayani, pagbabalik ng bayani sa sariling bayan, and then they live happily, uh, happily ever after. Pag-asawa ng bayani. Ganyan, yung katangian o anda ng epiko. Siyempre, kung mayroong mga katangian nito, mayroon tayong tinatawag na mga paulit-ulit na paksa o tema sa epiko. Ano-ano ang mga to? Katapangan at pakikipagsapalaran ng isang bayani, mga supernatural na gawa ng bayani, yung mga masasabing mga kababalaghang ginawa, yung supernatural strength daw, Siyempre, hindi mawawala ang pagmamahal at romansa. Pambihira yan, di ba? Hindi nawawala talaga dyan sa mga epiko. Bukod dyan, ayan, may panliligaw, pag-asawa, pagkakaroon ng pamilya, ayan, mga yugto ng buhay. Siyempre, andyan yung kamatayan at, pag-, at pagkabuhay, pakikipaglaban at kagitingan ng bayani, kayamanan, kaharian, at iba't ibang mga kasiyahan o piging. Sana all may party. <laughs> Mga ritual at kaug-, ah, kaugalian at ugnayan ng magkakapamilya. Madalas yan po yung pinapaksa ng mga epiko. At kung hindi ako nagkakamali, hindi lamang ito paksa lamang sa ating bansa, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kung mapapansin niyo po yung mga tauhan, masasabi natin na madalas ang lalaki yung maituturing na, ba- na bayani, habang yung babae ang maituturing na magiging katipan ng lalaking bayani. Subalit, palagay ko may ilang mga epiko, halimbawa na lamang ay ang Bidasari na ipapakita sa, ah, hindi ipapakita, ang ibig ko sabihin, na pwede kong ibahagi, ang, ang totoo nga yan, mayroon na tayong masasabing buod ng kwento. Pero kung gusto niyo pong panoorin yung mga ganyang mga, ah, buod niyan, pwede po kayo bumisis-, bumisita sa YouTube channel o kaya hanapin po yung mga naging video na may kinalaman sa talakayang ito. Kung mapapansin natin, yung lalaking bayani, madalas, eh, agad-agad ang makikita yan eh. Karamihan sa mga katangian ng lalaking bayani, ayan, physical, social, at is-, uh, at supernatural. Maaari ring isama ang kanyang intelektual at moral na katangian. Ganyan yung sa lalaking bayani. Kung ang pangunahing karakter na babae ang pag-uusapan, maaaring ito'y tungkol sa, ah, ay, ang ibig ko sabihin, ang tinutukoy nito ay ang kanyang ina, o maaaring ito yung babae na iniibig ng isang bayani. Ganun po madalas yung formula ng mga tauhan o sabihin natin mga pangunahing tauhan sa epiko. Kaya nga, sa puntong yan, nalaman na po natin kung ano yung mga katangian nito, ano yung mga pangunahin na paksa na ulit-ulit na lamang kumbaga, at paano natin makikita o malalaman yung main character o pangunahing tauhan sa naturang epiko. Diyan po nagtatapos ang ating talakayan para sa paksa na epiko.
Ngayon, nawa ay mayroon po tayong natutunan hinggil dito. At siya nga pala, bilang pagpapatuloy sa diskusyon, ito po ang challenge o, ha- o hamon kumbaga sa bawat isa. Yamang meron na tayong mga halimbawa ng mga epiko, halimbawa na lamang ay ang epiko na Bidasari, maaari nyo po itong basahin, maaari nyo po itong saliksikin, o kaya dahil marami na tayong mga video sa YouTube, pwede nyo po itong panoorin. At nawa, sa mga leksyon na inyo pong uh, matututu- uh, matututunan, nawa ay mayroon po tayong mapupulot dyan, batay sa kwentong nabanggit. Sa puntong ito, yan lamang po ang ating diskusyon may kinalaman sa epiko. Yan. Yun lamang po sa ngayon ang ating diskusyon sa araw na to. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video lesson.
Ang epikong Bidasari ng Kamindanawan ay nababatay sa isang romansang Malay. Ayon sa kanilang paniniwala, upang tumagal ang buhay ng tao, ito'y iniingatan ng isang isda, hayop, halaman o ng punong kahoy. Bidasari, isang epiko. Ang kaharian ng Kimbayat ay naliligalig dahil sa isang dambuhalang ibon. Ang ibong ito ay mapaminsala sa mga pananim at maging sa buhay ng tao. Ang ibong ito ay ang ibong Garuda. Kapag dumarating na ang Garuda, mabilis na nagtatakbuhan ang mga tao upang magtago sa mga yungib. Takot
Okay. Sa kwentong ito, mapapansin natin na mayroong isang malaki at mali- mahiwagang, mal- malaki maliit sana, <laughs> malaki at mahiwagang ibon na naghasik ng lagim sa isang kaharian. Ang pangalan ng naturang ibon ay Ibong, okay, wag niyo sabihin Ibong Adarna, hindi po Ibong Adarna yan. Ibong Garuda. <laughs> Siya nga pala, ipagpatuloy natin.
na takot sila sa ibong Garuda sapagkat ito'y kumakain ng tao. Habang tumatakbo ang mga tao, nagkahiwalay sa pagtakbo ang sultan at ang sultana ng Kimbayat. Ang sultana ng Kimbayat ay nagdadalang tao noon. Sa laki ng takot ay naisilang niya ang sanggol na babae sa may tabi ng ilog at naiwan niya ang sanggol sa bangka sa ilog. May nakapulot naman ng sanggol. Siya ay si Diohara, isang mangangalakal mula sa kabilang kaharian. Kanyang pinagyaman at inuwi sa bahay ang sanggol. Itinuring niya itong anak. Pinangalanan ng sanggol na Bidasari.
Habang lumalaki si Bidasari ay lalo pang gumaganda. Maligaya si Bidasari sa piling ng kanyang kinilalang magulang. Sa kaharian ng Indrapura, ang Sultang Munindra ay dalawang taon pa lamang kasal kay Lilasari. Mapanibughuin si Lilasari. Natatakot siyang umibig pa sa ibang babae ang sultan. Kaya lagi niyang itinatanong sa sultan kung siya'y mahal nito, na sasagutin naman ng sultan ng
Mahal na mahal kita.
<laughs> Okay, kahit pala sa mga akdang pampanitikan na tulad nito, hindi maiwasan yung tinatawag na love triangle. <laughs> Ay, nako po, pahugot-hugot na lang, mapapasana all ka na lang. Eh siya, tuloy natin.
hindi pa rin nasisiyahan ang magandang asawa ng sultan. Minsan, kanyang tinanong, "Hindi mo kaya ako malimutan kung may makita kang higit na maganda kaysa sa akin?"
Ay, nako, parang alam na ang susunod na mangyayari. <laughs>
Kung higit na maganda pa sa iyo, ngunit ikaw ang pinakamaganda sa lahat.
Wow, ang tamis! Ikaw daw ang pinakamaganda. Ikaw yung pinaka-beautiful sa... What? Napa-English tuloy ako. <laughs> Ay, nako, kahit pa mismo sa mga akdang pampanitikan na tulad nito, aba may pahugot lines pa nga, ngayon pang love triangle. Ay, nako. Pero ituloy natin ang kwento.
Tugon ng sultan. Nag-alala ang sultana na baka may lalo pang maganda sa kanya at ito ay makita ng sultan.
Ngay.
Kaya't karakara-karakang inutusan niya ang matapat niyang mga kabig na saliksikin ang kaharian upang malaman kung may babaeng higit na maganda sa sultana. Nakita ng mga tauhan ni Lilasari si Bidasari at siya ay higit na maganda kaysa kay Lilasari.
Nako, alam nyo naman, nakamamatay ang inggit eh. Ay, tuloy natin. Tandaan ha, mukhang ang magkakalaban dito sa puntong ito ay sina Bidasari at Lilasari. Ito kasi si Lilasari masyadong selosa. Pambihira. Ay, nako.
Inanyayahan ng sultana si Bidasari sa palasyo upang di umano ay gagawin dama ng sultana.
Weh,
Ngunit pagsapit sa palasyo, si Bidasari ay lihim na ikinulong ni Lilasari sa silid at doon pinarusahan. Nang hindi na matiis ni Bidasari ang mga pagpaparusa sa kanya, sinabi niyang kunin ang isdang ginto sa halamanan ng kanyang ama.
naloko na.
Kapag araw, ito'y pinakukwintas kay Lilasari at sa gabi ibabalik sa tubig at hindi maglalaon, si Bidasari ay mamamatay. Pumayag si Lilasari.
Okay. Ngayon, kumbaga, kung mapapansin nyo po, ay mayroon tong halong um, amini, uh, animismo na kung saan pinaniniwalaan na yung kaluluwa daw ng tao ay pwedeng, pwedeng magtungo ito sa, um, tulad ng halimbawa, sa isda, o sa baka, o sa aso, o sa ibon. Mm, alam niyo na ibig kong sabihin. Siya nga pala, ituloy na natin yung, yung naturang epiko.
Kinuha niya ang isdang ginto at pinauwi na niya si Bidasari. Isinuot nga ni Lilasari ang kwintas ng gintong isda sa araw at ibinabalik sa tubig kung gabi. Kaya't si Bidasari ay nakaburol kung araw at muling nabubuhay sa gabi.
Naa, ano to? <laughs> Ay, nako, ayoko nang magbigay ng kung ano ng mga komentaryo na ano, tuloy na natin yung kwento.
Nag-alala si Diohara na baka tuluyang patayin si Bidasari. Kaya nagpagawa siya ng isang magandang palasyo sa gubat at doon niya itinira ng mag-isa si Bidasari. Isang araw, ang Sultan Mongindra ay nangaso sa gubat. Nakita niya ang isang magandang palasyo. Ito'y nakapinid. Pinilit niyang buksan ang pinto. Pinasok niya ang mga silid. Nakita niya ang isang napakagandang babaeng natutulog. Hindi niya magising si Bidasari.
Pambihira.
Umuwi si Sultan Mongindra na hindi nakausap si Bidasari.
<laughs> Parang version to ng Snow, uh, hindi, hindi Snow, is hindi ito Snow White is. Ano to ay Sleeping Beauty ang dating. Siya nga pala, ituloy natin.
Bumalik ang sultan kinabukasan. Naghintay siya hanggang gabi. Kinagabihan, nabuhay si Bidasari. Nakausap niya si Sultan Mongindra. Ipinagtapat ni Bidasari ang mga ginawa ni Lilasari. Galit na galit ang sultan. Iniwan niya si Lilasari sa palasyo at agad niyang pinakasalan si Bidasari.
Ah, sakit. Ay, grabe, isang gabi lang. Nagkakilala lang sila. Tapos may, an, ah, ah, siya nga pala. Epiko pala ito, ano? <laughs> Ay, nako po.
Si Bidasari na ang naging reyna. Samantala, pagkaraan ng maraming taon, ang tunay na mga magulang ni Bidasari ay matahimik nang naninirahang muli sa Kimbayat. Nagkaroon pa sila ng isang supling. Ito ay si Sinapati. Nang pumunta sa Kimbayat ang isang anak ni Diohara, ay nakita niya si Sinapati. Si Sinapati ay kamukhang kamukha ni Bidasari.
Itinanong ni Senapati sa mga magulang niya kung wala siyang kapatid na nawalay sa kanila. Pinasama ng ama si Senapati sa Indrapura. Nang magkita si Bidasari at si Senapati, ay kapwa sila nanggilalas dahil sa silang dalawa ay magkamukhang magkamukha. Natunto ng sultan ng Kimbayat ang nawawala niyang anak na si Bidasari. Nalaman ng sultan ng Indrapura na ang kanyang pinakasalang si Bidasari ay isa palang tunay na prinsesa.
Ayan. Ayan po ang kabuuan mismo ng Bidasari. Ngayon, imbis na ako yung magbasa-basa dyan o magkwento-kwentuhan, hinayaan ko na kayo po ay makapanood nito. At kung gusto niyo pong panoorin niyo uli yung naturang clip, ay iiwan ko mismo ang naturang link ng YouTube channel o YouTube video na yan sa description box. So napansin niyo yung dalawang, okay, magbabanggit ako ng dalawang takeaways dyan. Una sa lahat, nakamamatay ang inggit. Pansinin, itong si Lilasari, masyado siyang obsessed sa kanyang asawang sultan, di ba? At ang mas malala pa, dahil lamang sa yung tipong merong higit na maganda sa kanya, ganyan, gusto niyang i-eliminate itong ni Lilasari, si Bidasari. Eh, kaya alam nyo, walang problema sa pagseselos sana kung ito'y nasa tama. Pero kung magseselos ka naman ng walang kabuluhan, tapos yung tipong hanggang sa puntong makakapatay ka na, yan po ang mali. Pangalawa, uh, ano ba ito? Ano yung pangalawa na tinutukoy ko? Ang tunay na pag-ibig, kung tutusin, hindi mo kaila, hindi niya iniisip lagi yung kanyang sariling kapakanan. Ang problema kasi doon kay Lilasari, masyado siyang masasabi natin na makasarili. Ano pa, gusto niya na, na yung tipong, kasi walang kinalaman sa puntong yan si Lilasari. Ay, ay ang ibig ko sabihin si Bidasari. Hindi naman niya alam na, na di ba nga, eh, sumunod, sumunod lamang siya sa sinabi ni Lilasari na magiging, kumbaga, isa siya sa mga opisyal ng palasyo. Basta na lamang kinuyog itong si Bidasari, ikinulong at iba pa. O tapos ginamit niya yon yung, yung kapangyarihan na yan para mm, pagkabong maghapon, eh, eh dead balls <laughs> itong si, si Bidasari. Pagkatapos niyan magdamag, gising naman ito si Bidasari. Pero ano ba yung punto diyan?
Isa lang ibig sabihin dyan eh, nakamamatay ang, ang pagkainggit at saka yung pagseselos ng wala naman sa tamang lugar, talagang masama. Ngayon, nasa sa inyo naman yung mga, mga puntos na dapat nating mapag-aralan ma- dyan sa naturang kwento. Nawa, meron po tayong natutunan dito. At sa mga sumasagot pa lang, o kahit sino man yung sumasagot dyan po sa kanilang mga, mga sulatin, alalahanin niyo po yung kwento. Okay? At nawa, sa susunod na naman na talakayan natin, marami pa tayong mai-share o maibabahagi. Kung gayon, hanggang dito na lang muna sa oras na to at inihiling ko na na maging ligtas po kayo dyan. Mag-aral po kayo mabuti at mag-ingat pong bawat isa.